Ito po ay dinakdakan. Paborito ko po yan. Sino po ang mahilig sa dinakdakan? Yan, dinakdakan, may paminta, meron na siyang asin. Inihaw na karne ng baboy. Miss ko na yan, lalo pag mayroong dahon-dahon ng sibuyas at may sibuyas. Napakasarap niyan. Kalamansi. Ayan, ang dinakdakan. Isipin ko na lang kumakain ako ng dinakdakan. Mmm. Sarap. Yeah. Haluin mo pa ng haluin, lakay. Gugutom na ako. Mga pagkain Pinoy talaga the best yan. Maraming salamat po sa mga nagbibigay ng gate sa akin. Anong gagawin niyo po, ganun din po ang gagawin ko sa inyo. Salamat po sa panonood. Ingat po kayong lahat. God bless you po.